Ayan nga. So, today, magluluto tayo ng suam na mais. So, nakabili nga ako sa Pasig Palengke ng mais. Yung mais na kulay white. Lulutuin natin yon. Hi guys, so wala na ngang laman yung rep natin. Sa Monday pa yung sahod. <laughs> So, magluluto tayo ng mga tira-tira sa rep. Wala na. Malinis na yung rep. Oh. Diba? Malinis na. Ito. Malinis na yung rep natin. Naman dito. Puro creme densada. Ayan. Yung kung ano na lang yung mga natirang gulay, yun na lang yung anuhin natin. So, prepare na natin yung ibang ingredients. Wala nang sibuyas. Yan na lang. Kasi yun yung nakita ko sa rep. Yung sibuyas na dahon. Tapos, ito. Nakita ko din sa rep. Ito na lang. Yan na lang yung mga ano, yan na lang yung lulutuin natin. Sasabawin natin yan. Panlasa lang yan, yung konting karne na yan. Lalagyan natin ito.
Sara ko na, sara ko na.
Masarap kasi ito eh. Hindi naman sila mag-aaway kung ilalagay ko to.
Balik mo yan, balik mo. Yak! Yak!
No? Tanglad. Ganito po tinatali yung tanglad. Pag ihahalo mo sa sa iluluto mo. Ayan, tas maglilib ka lang ng konting butas dito. Kasi dito mo ilulusot yung, yung dahon ng tanglad. Ganito. Masarap to sa tinola. Pero kami kasi mga Bisaya, sanay kami maglagay ng tanglad kahit sa mga nilalasoy namin. Or kumbaga sa, sa ibang region ng Pilipinas, dinengdeng sa kanila. Ito nga ingredients natin, guys. Simplihan lang natin. Lasahan na natin. Asin. Knorr chicken cubes. Ang bango pala ng dahon ng malunggay na, guys. Sarap pala.